Violation mo, Brad, ha? Half naked. Ha? Likewise, using uh, illegal use of rank insignia. Bawal magsuot niyan unless na lang ikaw ay P N P, B F P, or A F P, ha? At B J M P, ha? Yun lang ang justifiable para magsuot ka niyan. Ha? Kaya yan, turn over mo sa amin yan para hindi ka na ma magka-problema sa amin dito sa mga dito, ha? Ha? Ibigay mo yung pagkakakilanlan mo, ha? Para may isang ano, over at binibigyan na limang araw na palugit dito para i-comply ha? Yung itong pangalan lang, Brad, ha? Kasi once napapatunayan gumagamit ka ng peking pangalan, maaari ka mapile ng criminal complaint, ha? Yun yung using fictitious name, ha? Klaro ba? Tanong ko, ilan taon ka na? Ikaw? Ito. Ito. Oh, curfew. Ha? Pero over ko kayo sa barangay para rescue, ha? Para tawag ang magulang niyo, ha? Ha? Kuya? Eh, ito na na. Ay, muna sa magulang mo. Kaya lang mo naman. Oh, dalawa, dala sa barangay, ha? Samahan niyo muna. Ay, ikaw naman, alinlangan kasi hindi makakita yung talaga na. Hindi, kaya nga. Ha? Subject for uh, curfew kayo. Pero mayroon kang I D maya papakita po. Kayo, curfew. Ha?
So, ang violation is ban of smoking in public place. Ngayon, issue ka ng O V R. Meron kang, tapos half naked ka pa. Meron kang limang araw para asikasuhin to sa City Hall, Lunes hanggang Biyernes, eight to five P M.
Ano, anong araw po?
Lunes hanggang Biyernes, pwede mong punta.
Lunes po.
Basta office hour, pwede mong puntahan dito. Tapos, dapat ibibigay mo dito yung tamang pangalan mo kasi pagka hindi mo binigay yung tamang pangalan mo, pwede kang kasuhan ng, ng using of
Using fictitious name.
Eh, alam ko po yan, sir, kasi may barkada ako ng ganyan din.
fictitious name. May I D ka ba? Wala.
Wala po, sir.
Ano yung itong pangalan, ha?
Felix Labi.
Oo, ha?
Patayin mo na yung yosi mo.
Oo, ang violation niyo po, ha? Ha? Na-issue na po ba kayo ng O V R ng panahon ko rito? O V R, ng panahon ko. Na-issue kayo ng O V R. O, pagka first time, ha, pwede mag-avail ng seminar o community service, ha? Kasi kung mabayar mo sa City Hall ito, five hundred.
Opo.
O, ngayon po, magbigay po kayo ng I D para sa pagkakailanlan. At binibigyan na kayo ng limang araw ng palugit ng City Hall para i-comply. Five working days lang. Ha, sa Senior Office, doon nyo pupunta sa Bridgetown. Malinaw po ba?
Sa may, apo.
Sa Bristol, oh, yung bago, dun po ha.
Sa may Rosario po.
Oh, always see to it po na totoong pangalan kasi kung mapapatunayan pong gumagamit ng pekeng pangalan, maaari po file ng criminal complaint by using fictitious name. Klaro po ba, kuya? Sige.
Ano bang pangalan?